Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman at meron na naman tayong gagawing isang solar light dito mga bro na pabilog yung kanyang ano style. Ayan, bale sabi ng may-ari mga bro ay madali, madali daw ito malubat. Kaya sabi niya, paano kayang gagawin dito bro? Sabi niya, madaling malubat. Bale hanggang alas onse lang ng gabi nalulubat na, sabi niya. Okay, so share ko sa inyo mga bro kung paano natin na uh, patagaling malubat ito. Gawin natin pang magdamagan. So gumagana ito mga bro, automatic siya. Pagka madilim na, kung na siya, umiilaw na siya. Susubukan natin. Yan, bago ko ituturo sa inyo yung gagawin natin dyan para gawing pang magdamagan. So kapag tinanggalan natin tong solar, kung halimbawa madilim na, kusang iilaw yan. Bali mag-automatic ito mga bro na ilaw, susubukan natin. Ayan. Okay, natanggal na. So nag-automatic siya oh. Ayan oh. So ayan, so bali nag-automatic siya mga bro. Ayan, so bali ibalik natin yung kwan. Kwan natin, solar natin para mamatay yung kanyang ilaw. Ayan. So nagkakarga na naman siya oh. Naka kulay red na naman siya. Ayan oh. Okay, ayan oh. So ibalik natin. Tapos convert na natin para matagal malubat. Okay. So ang mangyayari, tatanggalin natin ito pinaka cover na mukha niya. Yan. Okay, tanggalin natin. Tapos tanggalin natin yung apat na pinaka-screw. Bali, kuan mga bro, ganito gawin nyo para ano, matagal malubat yung ganito nyo. Kahit yung mga kuan, yung mga kwadrado ba na solar headlight o solar light. Medyo mahangin mga bro. Ayan o. So iisa lang yung kanyang battery. Yan o. Yan. So ang gagawin natin dyan mga bro ay dadagdagan lang natin ng pinaka battery. Ayan. So simple lang naman.
Bali ito mga bro yung idadagdag natin. Ayan. So yan, ipapak natin. Didikitan lang natin para ano, hindi sila maghiwalay. Ayan. So ganyan. Tapos yung positive, itong kuha natin, yung inilagay natin, ila-, i-connect din natin sa positive. Tapos yung negative, i-connect din natin dun sa pinaka-negative ng dating battery niya. Okay. So bali mga bro, balatan natin yung kuha natin, pinaka wire natin. Okay, so balatan natin yung negative natin. Tapos balatan din natin yung pinaka positive natin. Okay, medyo i-focus natin mga bro. Ayan. So bali ang ginamit na positive dito sa isang battery na dinagdag natin ay kulay dilaw yung positive. Tapos yung pinag yung pinaka-negative natin ay kulay black. Ayan. So bali applyan natin. Gawin natin kuan mga bro pang magdamagan yan. Malulubat yan kapag kuan na mga kuan yan, mag-uumaga na yan o madaling araw ganun. Okay. So gawin natin ano pang magdamagan para mas matagal malubat ba. Yan. Parang kuan lang ito mga bro, pa parallel lang ito connection. So i-connect natin itong kulay dilaw sa positive, positive to positive, negative to negative. Okay. Ayan. Okay, bali kuan natin, lagyan natin ng masking tape para iwas ground ba. Okay, lagyan natin ng tape o masking tape. Ayan. Tapos lagyan din natin yung isang wire natin, yung negative. Baka magdikit sila. Okay, lalagyan na natin mga bro. Bigkisin na rin natin ito ng masking tape. So yan.
Para kuan, hindi sila maghiwalay ba. Okay. So tingnan natin kung nagcha-charge. Oh, nagcha-charge siya oh. Ayan oh. Okay, balik na natin. Tapos balik na rin natin yung mga kanya, pinaka kanya screw. Okay, nabalik na natin mga bro. So ilagay na rin natin yung kanyang takip. Ayan. Susubukan natin tanggalin kung iilaw. So tanggalin natin dito sa kanyang ano, solar. Ayun. Okay. So ayos. Ibalik natin para mag-charge. Oh. Pagka madilim na mga bro, automatic siyang mag-iilaw. Tapos pagka liliwanag naman na, automatic siyang yung mag-o-off. Okay, so ganun lang mga bro. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito. Okay, ayos.